Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong October fourteen, twenty twenty-three at October fifteen, twenty twenty-three. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po mga viewers po ay maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong October fourteen. Ayan, dito po tayo sa October, yan ay ten. At fourteen sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan, isisimplify pa rin po natin ito kagaya po ng lagi natin ginagawa. Ayan, one plus zero is one, one plus four is five, at two plus three is five. Ganon din po dito sa bandang gitna. I-add lang natin. one plus five is six, at five plus five is ten. Ganon din po sa bandang baba. six plus ten is sixteen. Yan po yung unang numero po natin. Meron po tayong sixteen. At yung atin pong pangalawa na numero, yan dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. one plus five plus five is eleven. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong onse. At meron rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. onse sixteen o kaya naman po ay sixteen onse. Ayan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil two digits po yung mga numbers natin, isisimplify din muna natin sila bago natin yan isumada para mas marami po tayong mga numero na pwede po nating pagpilian. Ayan mga idol, dito po sa eleven, ayan one plus one, yan ay two. At sa sixteen naman, one plus six is seven. Yan po ngayon ang ating isusumada. two tsaka seven. Unahin, na, unahin po natin isumada yung two, kukunin muna natin itong eleven. Sumada onse, one plus one is two. Pwede rin po dito ang twenty, sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin dyan ang thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At po pwede rin po ang twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa two. At dito naman tayo sa seven, kukunin muna natin itong sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. Pwede rin po dito ang thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven. At po pwede rin po ang twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven. Ayan mga idol, yan naman po ang ating sumada sa seven. At sa mga naka-encircle ng mga numero yan, dyan lang po tayo pipili o kukuha kung ano po yung mga kursunada po nating mga numero, mga kombinasyon na po pwede po nating matayaan.
At ayan mga idol, para naman po dun sa ating sample, kinuha naman natin dito yung eleven thirty-four at seven twenty-nine, then sixteen two. Nako, yung mga pusa ko naglalaro, nag-aaway. At ayan mga idol, yan po ang ating mga sample dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong October fourteen. Meron po tayong onse trenta y kwatro, siyete twenty-nine at sixteen dos. Sa mga sample po natin yan, pwede na rin pong matayaan kung nagustuhan niyo po sila. Pwede rin kayong magdagdag o kaya naman po dito sa taas kumuha. Ayan, rumble lang po natin. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October fourteen, twenty twenty-three. At next naman po natin, yung atin pong advance sumada para naman po ngayong October fifteen, twenty twenty-three. At bago po natin simulan ang ating sumada, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, na ito pong mga sumada nating mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa mga pagtaya po natin. Wala pa rin pong nakakaalam at makakapagsabi kung ano po yung mga lalabas na mga bola o mga numero sa ating pong mga lugar. At ang mga ito po pwedeng tayaan sa umaga, sa tanghali, sa hapon, o kaya naman po sa gabi. Depende po sa oras ng bola sa ating pong mga lugar. At pwede po itong tayaan sa lahat ng lokasyon. Ayan. At ayun mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa ating sumada ngayong October fifteen. Dito tayo sa October ten pa rin po tayo dyan. fifteen sa ating petsa at twenty-three sa ating taon. Ayan mga idol, ganun pa rin. Simplify muna natin sila. one plus zero is one. one plus five is six. Uh, two plus three is five. Dito rin po sa bandang gitna. one plus six is seven. At six plus five is eleven. Ayan. At sa baba naman po, uh, seven plus eleven is eighteen. Ito po yung unang numero natin. Meron po tayong eighteen. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. one plus six plus five is twelve. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong dose. At so pwede na rin po natin itong matayan yung kombinasyon na yan. dose, eighteen, kaya naman po ay eighteen, dose. Yan, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin ito. At kagaya dito sa kabila, two digits po sila. Sisimplify din natin bago natin isumada. Ayan, dito sa twelve, one plus two, yan ay three.
At sa eighteen naman, one plus eight is nine. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin, tres tsaka nine. At unahin natin ng tres, kukunin muna natin yung twelve. Sumada twelve, one plus two is three. Pwede rin po dyan ang thirty, sumada thirty. three plus zero is three. At pwede rin ang twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. At pwede rin ang thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. At dito naman po sa nine, kukunin natin ang eighteen, sumada eighteen. one plus eight is nine. Pwede rin ang twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. At pwede rin ang thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede po nating pagpilian para po sa ating sumada ngayong October fifteen. Meron po tayong tres, dose, thirty, twenty-one, thirty-nine, nine, eighteen, twenty-seven at thirty-six. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang po natin yung mga number natin yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin mga kombinasyon. At dun sa ating sample, kinuha naman natin dyan ng thirty-six, uh, thirty-six twelve, o kaya naman ay thirty-six, thirty-six twelve. Pwede rin po ang nine twenty-one. At pwede rin ang twenty-seven, twenty-seven, three. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada ngayong October fifteen. Yan, meron tayong thirty-six, uh, thirty-six dose, uh, nine twenty-one at twenty-seven tres. Ayan, pwede rin pong matayan itong mga sample natin ito kung okay lang po sa inyo, nagustuhan niyo po sila. Ayan, magdagdag po kayo kung may mga kombinasyon na po tayong nagugustuhan dito. Kaya naman dito sa mga naka-encircle na yan, rumble lang natin, pipili lang po tayo. Ayan, kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga numero na nagugustuhan po natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October fourteen at October fifteen, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po.